Hello, hello, hello! Kumusta po kayong lahat diyan? Medyo natagalan tayong hindi nakapag-upload ng video. Ang ating topic ngayon ay kung papaano burahin o alisin ang watermark sa ating mga ini-edit na video. So, umpisahan na po natin. Doon po tayo sa main menu. Punta tayo sa ating Play Store para i-download yung ating gagamiting application. Yan, i-click natin yung ating Play Store. Then, i-type natin or search natin yung remove and add watermark. Medyo mahina yung signal. Yan. Remove and add watermark. Then, yan. Scroll down po natin. Marami tayong pagpipiliin dyan. Kaya kung ano yung gusto nyong gamitin sa pagbubura ng ating watermark sa mga video. Pero ako, ang gagamitin ko, ito yung may kulay, ano ito, parang alanganing blue-green. Okay, remove and add watermark. Yan, yung nakabilog na kulay green. Yan siya, i-download lang po natin kasi ako meron na nga naka-download, kaya ang nakalagay, open na. Ngayon, pagka yan tapos nang ma-download, pwede na ninyong i-check. Naka-download na yan sa inyong phone. Go back tayo. Then, i-open natin yung ating gallery. May nakaprepare na po akong video na buburahin yung watermark. So, open natin yung ating gallery. Yan. Yan po ating aalisin ang watermark KineMaster. So, go back tayo ulit. Ngayon, bubuksan naman natin yung ating dinownload na application na Remove and Add Watermark. Yan.
Click po natin and then para ma-open siya. Watermark Manager. Select natin kung video or image ang ating buburahin na may watermark. So, click natin yung remove watermark. Then, click natin yung sa gallery. Kasi doon nakasave yung ating buburahing watermark. From gallery, so i-tap lang natin, i-click natin yung word na KineMaster para lumitaw yung parang pag nag-edit tayo. Yan. Yung shaded na black na yan or mala gray black. Ano lang natin yan, parang tapyasin. Tapyasan man tawag doon. O bawasan, liitan para doon sa eksaktong size nung word na KineMaster na buburahin natin. Ayan. Bawasan natin para saktong-sakto lang yung shaded na yan na magbubura sa ating watermark. Okay. Palagay ko tama na yan. Yan. So, i-ano natin. I-save lang natin yan. Automatic na yung mabubura. Pindutin natin yung save. Of course, pag pinindot mo yung save, automatic nang masisave sa gallery yan. Wala nang watermark. And then, click natin yung view. Yan. Na-save na, nabura na yung watermark na KineMaster. Wala na. Hanggang dyan na lang po ang ating video. Pa-subscribe naman po dyan, oh. Para updated kayo sa mga susunod nating videos. Salamat!